Medyo umuulan na naman ho dito. Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Pinag-iingat ng Department of Health ang publiko kaugnay sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Taal. Paalala ng DOH, sakali magkaroon ng ashfall, manatili sa loob ng bahay at iwasan ng lumabas kung hindi kinakailangan. Dapat ding alamin ang sitwasyon sa kalsada. Maghanda ng emergency bag na may lamang mahahalagang mga bagay tulad ng tubig, pagkain, damit, first aid at gamot. Kapag tapos na ang ashfall, linisin ang abo sa bubong at mga alulod ng bahay. Dapat din daw makinig sa payo ng mga lokal na otoridad sa susunod na gagawin. Kahapon, muli nagkaroon ng phreatomagmatic eruption ang Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS. Ito ang pagsabog na dulot ng pagtama ng magma sa tubig sa loob ng bulkan. Nagtagal ito ng 11 minuto. Batay sa datos ng PHIVOLCS mula September 2022, may 18 phreatic eruption na ang bulkan. Nananatili sa Alert Level 1 ang bulkan. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island at ang paglipad ng anumang sasakyang himpapawid malapit sa tuktok nito. Binaha ang ilang bahagi ng Mindanao kasunod ng naranasang malakas na pag-ulan doon. Sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao del Sur, isang sanggol ang inilagay sa palanggana para mailigtas sa baha. Sa tala ng MDRRMO, nasa mahigit 100 pamilya ang inilikas mula sa tatlong barangay at pansamantalang nananatili sa evacuation center. Ilang lugar sa bayan ang lubog sa baha, kabilang ang ilang taniman ng palay at gulay. Lubog din sa baha ang ilang kalsada sa Mamasapano. Perwisyo ito sa mga residente at motorista na nahirapan sa kanilang biyahe. Ayon sa PDRRMO Maguindanao del Sur, mahigit 2,000 pamilya ang apektado ng pagbaha. Patuloy ang monitoring sa sitwasyon sa mga binahang lugar. Binaha naman kagabi ang ilang kalsada sa Davao City dahil sa masamang panahon. Maraming motorista ang nahirapang bumiyahe. Kagabi rin, malakas na ulan din ang naranasan sa Koronadal, South Cotabato. Ayon sa PAGASA, ang naranasang pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao ay dulot ng easterlies. Pinayagan ng Pasig Regional Trial Court na magpa-check up sa ospital si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, sila na mismo ang humiling sa korte dahil daw sa posibleng infection sa baga ni Guo. Makikipag-ugnayan ng BJMP sa ospital para sa schedule ng check-up. Pinayagan din ng korte sa Pasig na dumulo si Guo sa pagdinig sa Senado kaugnay sa mga iligal na pogo sa October 8. Nakakulong ngayon sa Pasig City Jail si Guo dahil sa kasong qualified human trafficking.
Mahigit 5,000 na ang naghain ng kanilang kandidatura para sa Eleksyon2025 base sa tala ng Commission on Elections. Ayon din sa COMELEC, posibleng mas maraming mag-qualify bilang senatorial candidate kasunod ng ilang desisyon ng Korte Suprema. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Wala pang nanalo pero tila may selebrasyon na. All out na ang ilang taga-suporta ng mga naghain ng kandidatura. Nagtungo sila sa Quirino Grandstand.
Oo, suportado ho namin yan. Hindi ho kami bibitaw sa kanila.
Para naman makatulong din kami sa kanila. Para naman matulungan din kami.
Dagdag puwersa ang Philippine Marine Corps sa 400 pulis Maynila na nagbabantay sa paligid ng Manila Hotel. Sa mga gustong makaisa sa 12 slot ng Senado, unang naghain ng COC si Victoriano Inte na nakailang takbo na raw para sa national position. Sumunod si re-electionist Senator Imee Marcos na sinamahan ng kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Nag-anunsyo siyang independent pero nasyonalista ang inilagay na partido sa COC. Target ding makabalik sa Senado ni na dating Senate President Tito Sotto. Gayon din si dating Senador Ping Lacson. Nakasabay dumating ng re-electionist na si Senador Lito Lapid. Naghahangad ding maging senador sina Eric Negapatan na nagpakilalang engineer at building contractor at Magno Manalo na nagpakilalang pastor at dating security guard. Ikatlong beses namang paghahain ito ni Bethsaida Lopez
Isinusumpa ko
na emosyonal na humarap sa media dahil lagi raw siyang idinedeklarang nuisance o panggulo lang. Ikalawang beses namang pag-file ng COC ngayon ni Manuel Andrada. Nag-file din ang nagpakilalang Army Reservist na si John Ray Gargarita. Sabi ng COMELEC, posibleng mas maraming mag-qualify na tumakbong senador ngayon. Pero magsasala pa rin ang legal department sa loob ng 5 araw at saka ipa-file sa COMELEC en banc. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, maaring madeklarang nuisance candidate ang isang taong nag-file ng COC para kutyain ang election process o lumikha ng kalituhan, tulad halimbawa ng magkatulad ang pangalan at kung walang tunay na intensyon na tumakbo sa partikular na posisyon ang nag-file ng COC. Sabi pa ng COMELEC, may dalawang bagong ruling ang Korte Suprema na magpapahigpit sa pagdedeklarang nuisance ng isang aspirant.
Ang sabi ng Supreme Court ay hindi pwedeng ma-declare na nuisance candidate ang isang tao dahil lang wala siyang financial capacity to launch a nationwide campaign. Sa ikalawang desisyon po ng Korte Suprema, tinanggal na rin po yung dahilan na hindi porket hindi ka kilala sa lipunan o kaya wala kang political party ay otomatikong madideclare ka na nuisance candidate.
11 naman ang party list na nag-file ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. Kahapon, 26 na ang kabuang bilang ng mga nag-file na party list.
Ang mga botante naman sa mga EMBO barangay na dating sakop ng Makati at inilipat sa jurisdiksyon ng Taguig, makakapili na ng kanilang kongresista at konsehal sa bisa ng inilabas na resolusyon ng Comelec en Banc. Boboto sa unang distrito ng Taguig ang mga taga Comembo, Pembo at Rizal. At sa ikalawang distrito ng Taguig naman, ang nalalabing EMBO Barangay. Ibinase yan sa concurrent resolution ng Senado at Kamara kaugnay nito. Ito ang unang balita, Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Natapos sa buzzer beater ang laro sa pagitan ng LPU Pirates at Perpetual Altas sa men's basketball ng NCAA Season 100. Sa huling mga segundo ng laro, lamang ng isa ang Altas hanggang maipasok ni Neil Josh Moralejo ang game-winning 3 points para sa Pirates. Ang final score, 64-62. Panalo naman ang Mapua Cardinals laban sa Arellano Chiefs. Sinubukan pang habulin ng Chiefs ang 12-point lead ng Cardinals pero nabigo sila. Natapos ang laro sa score na 77-71. Sa mga manonood ng laro ng NCAA Season 100 tuwing Martes, Sabado at Linggo po yan sa GTV. Mapapanood naman ito tuwing Martes, Miyerkules, Biyernes at Sabado sa Heart of Asia. Naka-livestream din po ang mga laro sa social media pages ng NCAA Philippines at GMA Sports.
Kaugnay sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Taal, makakapanayam po natin si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga po, Director.
Yes, magandang umaga din po sa inyo, sir.
Bakit po muling nagkakaroon ng phreatomagmatic eruption ng Taal? Anong ibig sabihin po nito, Director?
Yung phreatomagmatic eruption, ibig sabihin po nito, meron tayong magma that comes into contact with water. Kaya po nagkaroon ng explosive event kahapon and it produced a mix of steam, ash, at may pwede rin po magkaroon ng fragmented volcanic material due to rapid steam expansion.
Opo.
So yun po yung nangyari kahapon, magma coming into contact, interacting with water.
Sa ngayon po, kamusta ang aktibidad ng Taal Volcano?
Hindi na po ito nasundan. Yung after the phreatic eruption, phreatomagmatic eruption kahapon, hindi na po ito nasundan.
Okay.
And right now, for the past 24-hour period, wala po tayong naitala kahit isang volcanic earthquake. And yung sulfur dioxide emission po natin kahapon ay nasa 2,532 tons per day lamang. And maintain pa rin po natin yung alert level 1.
Alert level 1 pa rin po.
Yes, tama po kayo. Maintain pa rin po natin yung alert level 1.
Opo. So ito ba yung mga indikasyon ng mga inaasahan nating pagsabog uli ng Taal, Director?
Pwede pong mangyari na magkakaroon ulit ng pagsabog. Pwede pong mangyari ulit as long as you have the right ingredients. For the past, since April, meron na po tayong 49 phreatic eruption and isang phreatomagmatic eruption. So, pwede po ulit ito masundan. Kaya po ang paalala natin sa ating mga kababayan ay huwag po silang pumunta sa Taal Volcano Island kasi anytime, even at alert level 0, pwede pong magkaroon ng phreatomagmatic or phreatic eruption.
Opo. Okay. Kamustahin po namin yung Kanlaon naman po, Director. Kamusta na?
Ang Kanlaon Volcano ay nasa alert level 2 pa rin. And for the past 24-hour period, nakapagtala po tayo ng 15 volcanic earthquakes. Medyo mataas ito kaysa previous na na-record natin sa Kanlaon Volcano. Although, mas mababa pa rin ito kung i-compare natin noong September 11 na nasa 337 volcanic earthquakes in a day.
Okay. Maraming salamat po, PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Ingat po kayo.
Maraming salamat din po.
Kabilang kaso ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. sa mga tinalakay ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pagbisita niya sa Timor-Leste. Sa pulong kasama si Timor-Leste President Jose Ramos Horta, sinabi ni Remulla na umaasa siyang patuloy na makipag-ugnayan Timor-Leste para mapabalik si Teves sa Pilipinas. Nagbabala rin ang Justice Secretary kaugnay sa ilan umanong ulat na posibleng lumipat sa Timor-Leste ang mga POGO ngayong may total POGO ban na sa Pilipinas. Pinag-uusapan din sa pagbisita mga issue sa national security at kooperasyon ng Pilipinas at Timor-Leste. Kaugnay pa rin sa tumitinding gulo sa Lebanon dahil sa palitan ng atake ng Israel at grupong Hezbollah, makapanayam natin si Department of Migrant Workers, DMW, Undersecretary Bernard Olalia. Magandang umaga po, Usec.
Good morning po, Igan. Good morning po sa nanonood po sa programa ninyo.
Kukumustahin lang po natin yung ating mga kababayan sa Lebanon. Lahat po ba'y nakontak na at nakatakda na rin pong makabalik ng Pilipinas?
Naka-zoom po natin kahapon yung ating pong labor attaché sa Lebanon. Kasama po natin si Secretary Han sa Zoom at ibinalita po niya na wala po namang nasasaktan or nasaktan sa Lebanon.
Opo.
At yung mga kasamahan po nating mga Pinoy po doon, na mga workers po, ay nakuha na po, na-evacuate na at nasa isang safe na shelter na po sila.
Wala naman po sa pilitang repatriation, Usec?
Voluntary repatriation pa po ang ating pinaiiral dahil alert level 3 po sa Lebanon at apat po ang shelters natin doon.
Opo.
Dinagdagan na po natin, inaasahan po natin sa mga susunod na araw, lolobo po yung gustong umuwi, kaya po tayo ay nag-aantabay na at naghahanda na po.
Mga ilan po yung inaasahan nating nais mong umuwi sa Pilipinas?
111 na po, Igan, ang ready-ready na na umuwi at may karagdagan pang mahigit 115 ang ating pong inaayos yung kanilang tinatawag na exit permit sa immigration po ng Lebanon.
Opo.
At kapag naayos po yon, mahigit 200 po yung ready na pong ilikas natin mula sa bansang yon.
Opo. Ang Iran po ay umatake na rin sa Israel. May mga adjustment po ba tayo sa mga OFW natin sa Iran tsaka po sa Israel, Usec?
Sa Israel naman po, ganun din po ang ginagawa natin. Tayo po'y nakatutok at nagmo-monitor po. Kausap din po natin kahapon yung labor attaché sa Israel at binalita po niya na nagmo-monitor din po sila doon, nakikipag-ugnayan po doon sa mga association sa mga Filipino leaders po natin at binabalita po nila na ligtas naman po sila.
Opo. Opo. Mm-hmm. Ano po inaasahang tulong ng DMW sa mga apektado?
Kapag po sila ay naririto na sa ating bansa at nailikas na po natin sila, meron po silang financial assistance na matatanggap, 150,000 po yun mula sa DMW at OWWA.
Opo.
Maliban pa po sa mga ibibigay ng iba't ibang ahensya tulad po ng DOH, TESDA at yung iba pang tulong na manggagaling po sa ating pamahalaan.
Maraming salamat, DMW Undersecretary Bernard Olalia. Ingat po.
Salamat po, Igan. Ingat.
Igan, ganap ng batas ang pagpapataw ng 12% value-added tax sa digital services gaya ng online shopping at streaming platform na hatid ng foreign providers. Kaya unang balita, ang kasama nating si Ivan Mayrina.
Dahil mura at iwas abala, napapadalas na ang pag-add to cart ni Patrick sa kanyang paboritong online shopping platform. Ito namang si Mang Ramon, panonood online ang paboritong libangan. 150 pesos kada buwan lang kasi, marami ng pelikula mapagpipilian. Pero paano kaya ang singil sa kanila sa mga online services ngayong papatawan na ito ng buwis? Ang batas para dyan nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos sa ilalim ng VAT on Digital Services Law na inakda ni na Senadora Pia Cayetano, Senador Win Gatchalian at Congressman Joey Salceda. Papatawan na rin ng 12% value-added tax sa mga digital services provider na nakabase sa labas ng bansa. Bukod sa online streaming at digital goods, kabilang dyan ang mga search engine, online marketplace at cloud service. Paglilinaw ng Pangulo, hindi ito bagong buwis. Matagal na meron nito sa mga local digital o online services. Naglatag lang ng mekanismo para masingil din kung nasa ibang bansa ang kumpanyang online ng negosyo.
It is only right that you contribute, whether you are a small tech startup or a global tech giant based halfway around the world. If you are making money here in the Philippines, you're part of our community.
Ayon sa isang pag-aaral, kalahati ng internet user sa Pilipinas ang bumibili online minsan sa isang linggo, habang 3 sa bawat 10 Pinoy internet user ang nagbabayad sa TV at movie streaming.
Halos lahat naman ng Pinoy internet user nanonood ng online video na kahit libre ay pinagkakakitaan dahil sa patalastas. Kaya tinatayang aabot ay 100 bilyong piso ang malilikom ng pamahalaan sa susunod na 5 taon dahil sa batas.
This is enough to build 42,000 classrooms, more than 6,000 rural health units, 7,000 kilometers of farm-to-market roads.
Libangan ng maraming Pilipino ang mga online, on-demand, audio at video streaming platforms. Sa paglagda ng batas na nagpapataw ng 12% VAT sa mga ito, ano kaya magiging epekto sa ating monthly subscriptions?
As to whether magkakaroon ng price increase, no, it doesn't necessarily follow. It's a business decision by the service providers. So pwedeng magkaroon ng price increase, but again, I think it would be minimal. Hindi naman yan 12% automatically.
Well, sa amin po, malaking bagay yun. Kung lalagyan ho ng VAT, eh, dagdag gastusin na naman ho yun.
Sana nga po hindi malaki yung, hindi po mataas yung VAT.
Lahat na makokolekta na ito ay babalik din naman sa atin in terms of government services and social welfare services.
5% ng malilikom na buwis sa loob ng 5 taon ay tinakda ng batas sa mapunta sa creative industries. Hindi naman saklaw ng buwis sa mga serbisyong pang-edukasyon tulad ng online courses at mga webinar. Ang mga hindi susunod sa batas maaaring ipablock ng BIR para hindi na makapag-operate. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Habang mura pa ang presyo, sinamantala ng ilang mamimili ang mag-early Christmas shopping ng mga pangdekorasyon. Mula sa Maynila, live si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Makukulay na mga bituin, na mga palamuting parol na sikat tuwing Pasko at yan, magagandang uri at mura mabibili dito sa Central Market sa Maynila. Maaga pa lang, bukas na ang ilang mga stall dito sa Central Market, malapit yan sa Quezon Boulevard. Handcrafted at primera klase ang mga likha, hindi rin taga. At makakasuporta pa sa kabuhayan ng mga taga rito. Halimbawa, yung maliliit na parol, 40 pesos yung nakikita ninyo ngayon. At sumunod na size is 140 pesos. At yung mas malaki na gawa sa plastic is 200 pesos. Meron din tinatawag na tala na gawa sa plastic at pwedeng lagyan ng ilaw. Nasa 1,800 pesos ito. Yung magandang uri naman ng kapis, meron na mula 1,800 hanggang 3,500 pesos ang halaga, depende sa laki. Magandang diskarte na ngayon na raw mamili nito habang wala pang holiday rush para makatipid.
Mas maganda ngayon na para medyo mura-mura pa. Pagdating ng kanya, tataas kami kasi tumataas din yung trabador.
So Igan, ito yung sample ng ilan lang sa mga parol on display rito. Ayan, mga kulay at alam mo naman, mas maganda ngayon na talaga kaysa sa December pa isasabay. Ito naman yung sample ng tala na sinasabi natin kanina. So plastic at pwede lagyan ng ilaw. I think it's bargain na for 1,800 pesos. So ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Gaganap ng father role for the first time si Sparkle and South Korean actor Kim Ji-soo. Para yan sa Filipino film na Mujigae o Rainbow. Tinanggap ni Kim Ji-soo ang role dahil naantig daw siya sa very heartwarming story ng batang si Mujigae.
Makakasama niya sa pelikula sina Ryrie, Sofia, Alexa Ilacad, Sparkle star Rufa Mae Quinto at marami pang iba. Makakatulong din daw ang mga proyektong ito sa tuloy-tuloy niyang pag-aaral ng Filipino language. Napapanood si Jisoo sa Abot Kamay na Pangarap bilang si Dr. Kim Young.
Samantala, full force ang cast ng hit GMA Afternoon Prime drama na Abot Kamay na Pangarap sa MediaCon para sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang serye. Present sa MediaCon sina Jillian Ward, Carmina Villarroel, Dina Bonnevie, Richard Yap, Pinky Amador, at Kazel Kinouchi.
Naroon din sina Alan Dizon, Wilma Doesnt, Chucky Dreyfus, Jeff Moses, Andre Paras, at Kim Ji-soo. Present din si GMA Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth Rasonable at VP for Drama Cheryl Ching C. Naging emosyonal ang ilang cast members sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang serye na tumagal ng 2 taon at umani ng iba't ibang pagkilala at awards.
Aww. Congrats, guys!
Congrats!
Well done!
Malungkot po ako, pero mas nangingibabaw po sa akin yung pagiging grateful ko na tumagal po ng ganito yung show.
Sabi ko, October 19 pa. Sorry po, hindi ko talaga mapigilan kasi ilang... I treat them talaga as family. Hindi pa nagsisink in ngayon.
All things must come to an end, so we just want to say thank you.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.